Hello mga ka-idol, kumusta kayong lahat, kumusta tayong lahat, welcome sa ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayon mga ka-idol, ating silipin ang buhay ni Daniel Padilla, isang anak ng mga kilalang artista. Anak ni Rommel Padilla, at Karla Estrada. Si Daniel Padilla, ang totoong pangalan nito, Daniel John Elago Ford Padilla. Ipinanganak ito noong April 26, 1995. Kanya net worth ngayong 2024, mayroon itong $10 million, ito ang kanyang kinikita sa ngayon. Isa itong aktor at mang-aawit na Pilipino. He played Gino in the ABS-CBN drama Princess and Philippine television show Kathryn Bernardo, Enrique Gil, and Daniel Padilla, along with a group of cast, aired on ABS-CBN, Primetime Bida Night Block, and worldwide on the Filipino Channel. The show aired from April 16, 2012, to February 1, 2013. Isa itong sikat na aktor sa noong mga nakaraang mga taon. At hanggang sa ngayon, hindi naman ikakaila na ang mga pamilya ng kanyang mga magulang ay medyo may kaya sa buhay. Sa isang interview ni Daniel, sinabi niya anya na naranasan niya ang hirap ng kanilang buhay, at palipat-lipat ito ng bahay na tirahan dahil kapos sila sa buhay noon. Hindi niya magawang magtanong man lang sa kanyang ina noon, dahil wala pa siyang alam sa buhay noon. Nag-enjoy na lang siya sa kanyang kabataan anya. Sinabi pa ni Daniel anya, na dahil may mga bago siyang mga kaibigan at maraming kakilala sa lugar na kanilang nilipatan. At sabi pa ni Daniel, naranasan pa nilang minsan, wala silang makain at mawalan ng kuryente. Nag-isip si Daniel ng paraan kung paano siya makatulong sa kanyang ina at sa kanyang mga kapatid. Nangako si Daniel sa kanyang sarili na tutulungan niya ang kanyang ina at mga kapatid. At hindi nagkamali si Daniel sa kanyang pangako sa sarili na tutulong sa kanyang ina. Natupad ito dahil pumasok si Daniel sa showbiz, at pinatunayan ito ni Daniel sa kanyang mga kapatid at ina. At sinabi pa anya ni Daniel, na payat ang kanyang pangangatawan noon, at sa pagpasok ni Daniel sa showbiz, sabi pa anya ni Daniel, kailangan makasabay siya sa kanyang mga kasama sa showbiz, at kailangang maganda ang katawan nito. Ang physical appearance ang kailangan sa showbiz, at kailangan mananatili itong maganda ang kanyang katawan. Noong 15 years old na si Daniel, napasama siya sa isang supporting role sa Gimmick 2010, dito siya nakitaan ng magandang acting sa kanyang role na ginampanan.
At nakitaan ito ng potensyal sa pag-arte, at binigyan ito ng pagkakataon na maging isang bida sa oriented show, na Growing Up. Dito niya nakasama si Kathryn Bernardo, at hindi nagtagal naging nobya na niya ito. At tuloy-tuloy ang tambalan sa dalawa, at dito nabuo ang kanilang pangalang KathNiel, ang tambalang KathNiel. Dito sila lalong sumisikat, at nabansagan itong si Daniel na Teen King, kaliwa't kanan ang mga proyekto na natanggap ni Daniel, kabilang na dito ang mga commercial at product endorsement, at ang brand ambassador. At sumisikat si Daniel sa mga blockbuster movies, kasama niya si Kathryn Bernardo dito. At mga teleseryeng ginampanan nito, dito siya lalong sumisikat, makita mo sa kanya ang pagiging isang mahusay na aktor, at ang kanyang isang talento sa pagkanta, bilang isang mang-aawit. At gumawa ito ng mga kantang patok sa kanyang mga tagasunod, o mga tagahanga. At marami na itong natanggap na mga parangal sa iba't ibang kategorya, at lalo itong nakaipon ng pira. At nakapatayo ito ng sariling bahay, sa Quezon City, noong 2014. Isa itong magagandang bahay, na kanyang iniregalo sa kanyang ina, na si Carla Estrada. Nagkahalaga ito ng 40 million pesos o sobra pa nito. At usap-usapan na ang kinikita ni Daniel ay malaki na ito. Pero nanatiling tahimik si Daniel at tumatawa lang ito, pero noong 2015 naimbitahan ito ng isang town fiesta, at nadismayado ang mga ito, dahil sa malaking talent fee nito. Sa limang kanta nito, ay magbayad ka ng 1 million pesos, at ang grupo ng banda na may bayad pa ito. Nagkakahalaga ito ng 1.7 million ang lahat-lahat na mabayaran nito. At noong 2019, pumasok itong si Daniel sa isang negosyo na Barbero Blues, katuwang niya dito si Kathryn Bernardo, sa SM North at SM Fairview. Noong 2022, nagbukas ito ng isang bagong negosyo na ang fast food franchise, sa Metro Gaisano Mall sa Leyte. At hindi ay kakaila na malayo na ang nararating ni Daniel sa showbiz, sabi pa anya ni Carla na si Daniel ay mahilig ito sa mga sasakyan na mamahalin, at madiskarte daw ito sa kanyang sarili, halos lahat na gusto niyang sasakyan na bibilhin, ay binibili daw ito ni Daniel. Umaabot na ng 12 ang kanyang mga mamahaling sasakyan na binibili. At milyon ang mga halaga nito. At hindi ito tinatago sa publiko, ang kanyang mga koleksyon ng mga sasakyan, open ito sa lahat. At sabi pa anya ni Daniel, noong 2020 sa isang panayam sa kanya, sa pagdating ng panahon na gusto na niyang malagay sa tahimik na buhay, sa bago pa daw siyang sumapit ng 30. Gusto na niyang magpakasal na ito, gusto niya ang isang kasal sa beach wedding.
At isa pa, na gustong maranasan ng aktor, na makipaglaro pa ito sa kanyang mga anak, pagdating ng panahon, at dahil daw sa pandemya, medyo na immature daw ang kanyang kaisipan sa mga nangyayari, at gusto niyang makapag-ipon ng malaki-laki, para sa hinaharap. At maraming salamat sa inyong panunood, hanggang dito lang muna tayo. God bless you all mga ka-idol.